Napanood mo yung mga mga nauna kong episodes, kadalasan ito yung tinatanong ko na unang tanong dun sa mga gine-guest ko. Ah, kasi 'di ba kunyari, ah, yung mga kaibigan mo, yung asawa mo, parents mo, may may pagtingin sila kung sino ka.
Yes.
Pero ang lagi kong tinatanong, para sa'yo, sino ka?
Para sa akin bro, di ko sure kung nabigla ako sa tanong mo, eh, hindi ko pa 'to narinig, di ko na di ko napanood pa lahat.
Mm.
Siguro ini-skip ko yung ibang part, pero sino ako?
<laughs>
Siguro magpapakilala na lang ako sino ako. Si Matthew Cantillon is medyo mataas yung pangarap niya. Siguro gusto kong mag-create ng legacy, eh. Hindi basta ako negosyante, kasi normal negosyante kasi parang gusto lang nila magpayaman.
Totoo.
Ako kasi yung negosyanteng parang gusto ko may maiwan, eh. Hindi siya basta nagnegosyo. For example lang si K F C. Si K F C is nag-pass away na. Ah, pero until now, kilala mo si Colonel Sanders, di ba?
Nandun pa rin siya. Si Colonel Sanders, oo.
So kung magki-create ako ng business, gusto ko continuous, may maiiwan akong pangalan. Ah, bukod dito, kung hindi man ako mag-success, is mak- madadala ng family ko yung gusto kong gawin. So at least, kunwari, ah, hindi kami galing sa mayamang pamilya eh.
Mm. Mm.
Ah, gusto ko magkaroon ng parang pagbabago sa aming pamilya na normal family kami eh.
Mm.
Parang yung kailangan mo makatapos ng pag-aaral, after mo mag-aral, kailangan makapagtrabaho, mag-ipon.
Mm.
Ako yung parang isa sa pamilya namin na nag-step up, umalis ako dun sa comfort zone na yun eh.
Mm.
Parang gusto ko magnegosyo eh. Bata pa lang ako, mataas na yung pangarap ko.
Oo.
Parang sab-, may inggitero siguro ako. Para kasi sabi ko, paano ba, paano ko ba i-explain to?
Oo.
Ah, yung mga gusto ko kasi hindi ko kayang kunin dahil hindi kami mayamang pamilya.
Mm.
So, na, ah, nag-iipon ako. May baon ako eh.
Mm.
Everyday may baon ako.
Mm.
Hindi malaki baon ko. Ah, sakto lang, estudyante lang nung panahon na yun. So, dun pa lang sa baon ko, iniipon ko palagi, hindi ako kakain.
Oh.
Alam ng friends ko yan. Siguro ka-, high school, elementary na dadala ko na yan hanggang college.
Mm.
Alam ng mga friends ko yan, close friends ko yan, hindi ako kumakain. O magdadala man, may baon man ako, hindi ko yun dinadala sa school.
Oo.
Bakit? Kasi, ah, iniipon ko na siya eh. Sa bahay pa lang eh.
Oo.
Medyo burao tayo konti para <laughs> manghingi tayo, diskarte, diskarte.
<laughs> Diskarte, diskarte 'yun.
Yun yung mga diskarte ko nung high school.
<laughs>
Like, madalas ako mag-ipon.
Mm.
Tapos, syempre, ano, high school, iba yung ano natin, generation natin eh.
Mm.
Wala nun, di man uso cellphone palagi.
Ah, oo, wala, eh.
May TikTok, walang ganun, pre.
Social media hindi ano.
Ah, mag-iipon ka niyan kasi may Christmas party. Ay, yung Christmas party, kailangan porma eh.
<chuckles> Porma.
Iba yung porma.
<laughs> Oo.
Yung mga ganun bagay. Gusto ko yung mga ganun. Kaya damit, mahilig ako dati sa damit, sapatos, yan yung mga hilig ko ngayon.
Oo.
Iba na kasi yung hilig ko ngayon eh. Sig-, siguro after kong graduate ng Ng gusto ko simpleng buhay lang, akala ko pagka-graduate ko ng high school, ah, ay ng college, hindi pa naman ako sorry, ah, hindi pa ako graduate, ah, ah, marine ako.
Mm. Oh, oh.
Marine ako, three years course, yun lang yung natapos ko, yung academics, hindi ako sumakay maritime.
Maritime, maritime, oh. Oh, gets.
Transportation, hindi ako pagkatapos ng academics ko hindi na ako sumakay ng barko.
Ah.
Yun yung ano ko. So, after nito, ah, na-realize ko akala ko 'pag kasi malaki naiipon ko nung estudyante ako, eh, ang laki.
Gets. Oo, oo.
Sabi ko, siguro 'pag nagkatrabaho ako kaya ko mas malaki.
Oo.
So, nag-start pero habang college ako nag-student working ako.
Ah, working student, oo.
Yes, student working ako ng nag-Jollibee ako.
Ah, Jollibee!
Oo, kasi may sa family nag-Jollibee ako one month lang.
Wow! 'Di ko alam 'yun. Oh.
One month lang siya nag-ano kasi hindi ako student na parang parang yung minor courses lang or mababa lang yung units.
Mm. Mm.
Full unit na ako mag-ano. So, ah, may no majors talaga.
Mga majors talaga, oh.
So, ginamit ko siya, ah, okey naman ka ah, talagang nakakaipon ka rin kahit working one month lang yun pero nakaipon ako tapos nag-start na yung nag-start na rin ako mag-business no'n, meron akong food cart na maliit, nakapundar ako ng food cart, nakapundar ako ng computer shop.
Mm. Mm. Mm.
So, dun din na
Anong food cart pala 'yun, anong product?
Ah, potato products 'to. So yes, potato products 'to, sa cousin ko 'to, eh.
Ah, potato products din, oo. Hmm.
Ah, so nag-start ako no'n, ah, worth sand sixty-five fifty thousand yata yun before.
Ah, sa franchise, franchisee?
Fran nag-franchise ako nun, nag-franchise ako nun.
Oo.
So, partner kami ng cousin ko, hati kami.
Mm.
Then, parang nag-run yata ng three months tapos di na rin namin kinontinue kasi hindi na rin namin natutukan.
Mm.
Nag-work na rin ako. Ah, ay hindi pa ako nag-work, sorry, sorry.
Oo.
Nag-business ako, ah, meron akong, ah, maliit na computer shop before.
Mm.
So, nag-start sa dalawang computer, PisoNet 'to.
Ah, gano'n, oo, PisoNet.
So, nagkaroon ng anim na computer, naging sampu, tapos habang nagbi-business ako, nag-ano na rin ako, nag-start after graduation kasi nag-apply na rin ako agad, nag-work na rin ako agad sa cousin ko.
Mm.
So, dun sa company na yun, si yung yung work ko ngayon, ah
Oo. Isang sikat po, ah, isang, ah, ah, franchising company na food ang product na napakasarap na mga Lasalista alam 'to sa Agno.
Yes, franchising company. Yes.
Basta favorite natin yung basta patatas 'yun. The best, one of the best.
Yes, dun dun ako nag nag-start akong mag-work and kasi yung mindset ko parang si nung nag-apply ako sa kanya sabi ko, gusto kong aralin yung negosyo.
Oo. Mm.
Hindi ko iniisip before yung salary, eh.
Mm.
Ang iniisip ko talaga paano ko matututunan yung learnings.
Learnings, oo.
So, inaral ko paano magnegosyo, paano ano ba yung nangyayari.
Mm.
Hindi lang ako basta nagtrabaho, eh, hindi ba hindi lang basta sa pera.
Mm.
Nag-aral ako ng kung paano ba, saan ba yung mga suppliers, ah, paano ba yung procedure, may costing, may ano, ah, paano mag-handle ng tao, 'yan.
Mm. Tao 'yan, oo. Kasama sa tanong ko mamaya, eh.
Pero thank you thankful ako sa cousin ko kasi umpisa pa lang ng work ko, nagha-handle na agad ako ng tao, eh.
Oo. Mm.
Roving, ah, ano ako nun, eh, roving supervisor.
Roaming supervisor?
Roving.
Ah, roving, okey.
Yes, siya siya yung nag-iikot ng mga store para i-check yung quality kung tama, ah, parang area manager yun, actually yun, parang area manager siya na nagche-check siya ng tama inventory, may possible theft ba, may possible ano ba, ah, ano yung quality ba is nada-damage.
Gets. Parang area manager 'no, parang gano'n. Oo, gets, oo. Hmm. Mm. Ah, wait lang matanong ko lang, sa franchising company kunyari sa main sa main ka no 'no, kumbaga yung mga franchisor yung franchisor ba tawag dun, yung mga nagfa-franchise?
Yes, franchisor, yung nagpa-franchise.
Yung mga franchisor, sila yung binibisita niyo talaga?
Yes, bukod dun meron kaming company owned na mga project, so
Ang galing. Hmm. Gets. So, ibig sabihin hin kahit pala nag-franchise na sila talagang mina-manage niyo rin talaga sila from time to time?
Yes.
Okey, gets.
So, yun yung ano namin, eh, back-end namin, eh, yun yung maganda kay Potato Giant.
Mm, mm.
So, yung back-end ng service namin is hindi lang nag-franchise ka, nagbayad ka, may support kami.
Oo, may support talaga.
So, may mga franchisee hindi ko rin gets ba't ayaw nila ng gano'ng support, sa parang naiirita sila.
Feeling ko yu pagka gano'n yung pera na lang din talaga yung habol, oo.
Siguro iniisip nila wala kasi sa Potato Giant walang ano, eh, ah, tawag dito, ah, sorry, hmm
Walang royalty?
royalty fees, tama, sorry, walang royalty fees.
Ah, gets, oo.
So, ang royalty fees namin meron lang kaming marketing management fee, pero before wala namang royalty fees.
Mm.
So, yung franchise fee mo is yun na yun. So, walang ang renewal ng franchise is after three years.
Gets.
Before, ah, hindi ko na oo, hindi ko pa yung yes, yung detalye ngayon.
Hmm. Oo, ah, ngayon, oo. Alam yung detalye ngayon, oo.
Pero before is ganun lang yung ano. So, hindi ko gets bakit ayaw nila, hindi sila nagco-cooperate na 'pag nanghihingi kami ng sales.
Mm.
Possible siguro may something dun sa ginagawa nila.
Ah, gets, oo.
Pero kasi support yun, eh, ah, kung ayaw mo ng support ay kung kailangan mo ng support, kunwari tawag ka sa tawag ka sa'kin, for example, ako yung roving mo, tawag ka sa'kin gus may nag may doubt ka sa staff mo.
Mm. Main office, oo. Mm.
So, che-check ko yung store mo, i ire-reset ko 'yan on the spot.
Mm.
So, possible yun.
Gets, galing, oo. Ah, tawag dito, mai-add ko lang kasi nasabi mo kanina yung ano, eh, yung yung inggitero ka. Kasi isa rin 'yan sa medyo unusual na belief ko rin lagi na galing 'to kay Friedrich Nietzsche, idol kong philosopher, na yung inggit not necessarily lagi siyang masama.
Oo. Yes. Yes.
Kasi kung paano mo gagamitin yung inggit, dun siya nagiging masama, eh.
Yes.
Kung maiinggit ka para kunwa kunyari nainggit ka ta's gusto ko niyan, gagawin ko hatakin ko siya pababa para pareho kami.
Yes, yes.
Pero kung maiinggit ka tapos, "Hindi, 'yan pala yung posibilidad ko, 'yan pala yung kaya ko."
Mm.
So, parang yun nga sana kung ma ma makikita rin ng iba na napakaimportante nun, eh.
Para kasing marami kasing ano yung inggit, eh, bro, eh. Kasi Kasi yung inggit parang ginagamit mo siyang inspirasyon, eh, na gusto kong makarating sa pwesto nito, eh.
Oo, inspirasyon nga, eh.
Hindi ako inggit na kakaibiganin kita tapos ibab- i- hahatakin kita pabababa, gagamitin lang kita, hindi, eh, hindi gano'n, eh.
Oo. Oo, kaya gagamitin lang kita, oo, anong mapapala ko sa'yo, gets.
Bro, ang inggit kasi parang gusto mo pan- paano mo siya magagawa, paano ka makakarating dun sa gusto mo.
Mm.
For example, kunwari si Bill Gates, gusto mo maging Bill Gates, eh, hmm, ah, tama bang pa pa oo, pag-interesan mo siya ng masama, mapag-interesan mo ba siya, hindi mo nga siya kilala, hindi mo siya kilala in person, eh.
Oo. Pag-interesan mo siya ng masama, 'di ba? Oo. <chuckles> Oo.
Kumbaga pwede ka niyang maging fan, tapos paano may YouTube na bro, eh.
Oo. Oo, pag-aralan mo kung paano siya ganyan ganyan din ako kaya ang dami kong mga heroes, eh.
Alamin mo ano yung mga ginagawa niya oo, paano siya nag-build. Grabe yung YouTube bro, kung lahat ng gusto mo meron na sa YouTube, merong Google, merong ano, pwede mo silang pag-aralan kung paano sila na-build, paano sila nag-ano.
Oo. Nandun. <chuckles> Totoo 'yan. Kahit kahit university level of education kung may sarili ka lang initiative talaga, lahat nasa YouTube na, Diyos ko.
Yes, talaga nandun sa YouTube kung mag- kaya ako halos lahat ng mga knowledge ko, hindi lahat, ah, may experience ako, eh, pero yung ibang knowledge ko na ano, nasa YouTube.
Mm. Mm. YouTube na, oo, YouTube University talaga, oh.
fifty percent siguro ng mga ginagawa ko You- YouTube, Y T talaga, Y T.
Kami yung ano, yung greenhouse namin, yung yung modern farming namin, YouTube lang lahat yun.
Oo. YouTube, oo bro, kasi nandun lahat, eh.
<laughs> 'Di pero nag-seminars din kami, oo.
Pero ako yung mga burger business, shawarma business, ah, chicken business, oo, nagtitikim ako sa mga stores nila.
Oo, yun nga. Oo.
For example, ah, gusto kong, ah, yung may idea ako na gusto, pero gusto ko i-innovate, gusto kong i-ano, ah, for example, may isang brand akong pinuntahan, tinikman ko, gusto ko siya pero tingin ko meron pa ako may potential pa gusto ko pa iangat kumbaga kaya ko may igaganda pa.
Mm. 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 May bu- Maigaganda mo. Ay yung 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 burger business po na napakasarap, as in talagang nung bagong bukas yun talagang halos araw-araw ako umo-order. <laughs>
Naalala ko bro lagi ka nandun.
Oo, araw-araw sa araw-araw, oo.
<chuckles> Ako kasi nagtitinda before, eh, kumbaga ah, nung pre-pandemic ako yung nagtitinda ako talaga dahil ano kami nag-start 'yan, cousin ko tsaka ako tapos yung wife ko, tatlo kami.
Oo nga, eh. Oo.
So, before 'to meron din akong shawarma business.
Oo, yung Mang G ba yun?
Mang, oo, partners kami lima, yes yun.
Oo, yung magka-partner sila ng friends ko, oo. Ah, sige ano naman. Yun nga, balik naman tayo ng onti. Kamusta ka as a student naman?
A student? Ah, ano ako, eh, siguro student akong 'di naman siguro pasaway na pasaway, pero hindi rin ako yung matalinong student.
Mm.
So, nasa average lang ako.
Gitna rin, oo, gano'n din ako.
Oo, ano lang varsity lang ako, eh, alam mo 'pag varsity medyo lagi wala sa klase.
Oo, varsity. <chuckles> Lagi nabibigyan ng ano, ng excuse.
Oo, oo, may excuse ka, eh.
<chuckles>
Pero ano lang ako, fourth year high school, grade six tsaka third year high school.